Matapos ang halos 2 taong panunungkulan bilang Regional Director, pormal nang nagretiro sa serbisyo si Police Brigadier General David Peredo Jr. Bitbit niya ang isang legasiya na nakaugat sa disiplina, malasakit at tunay na serbisyo publiko. Sa ilalim ng kanyang liderato, pinaigting ang kampanya kontra ilegal na droga, insurhensya at iba't ibang anyo ng kriminalidad. Nananatili rin ang Cordillera bilang rehiyon na mataas ang tiwala ng mamamayan sa kapulisan.
2 years later, here we are, honored, privileged, and proud to say that we have exceeded our expectation. I stood among the shoulders of the great men and women of PROCOR, whose dedication and hard work made my task as the regional director easier. I would love to call them out by name and deed. Unfortunately, time precludes that. Thank you for trusting me and supporting me as we carried out our job despite the challenges and pressures along the way.
Sa pagtatapos ng kanyang makabuluhang yugto bilang pinuno, papalit sa kanyang pwesto si Police Brigadier General Erickson Diaz Dilag. Sa kanyang mensahe, pinahayag ni Police Brigadier General Peredo ang kanyang buong tiwala sa kanyang kahalili na si Police Brigadier General Dilag.
So, ang masabi ko sa kanya is sumunod lang siya kung ano yung plano niya sa PROCOR dahil taga rito naman siya. Alam niya kung ano yung kinakailangan na ng Cordillera para sa safety and security. Kaya may tiwala ako sa ating bagong regional director.
Sa kanyang panimula, ipinangako naman ng bagong regional director na ipagpapatuloy niya ang mga nasimulan ni Police Brigadier General Peredo, lalo na sa mas pinaigting na kampanya kontra ilegal na droga sa rehiyon.
Tignan natin kung paano natin ma-improve pa yung mga existing services ng PRO Cordillera. Pagtuunan din natin pansin yung modernization ng ating mga kagamitan. May mga nagsabi naman dyan na hindi naman ganun ka-expensive. So tignan lang namin on how to improve our services sa mga tao natin. And napakaganda yung mga programa ni General Peredo. Kaya nga umabot siya ng more than 2 years dito. So, ipagpatuloy natin. Again, as I have said, there's no need for us to reinvent the wheel. Siguro lagyan lang natin ng konting langis.
Kasabay nito, layunin rin ng bagong pamunuan na mapanatili ang bansag sa Cordillera bilang home of the most disciplined cops. Isang pamana ng disiplina na patuloy nilang isasabuhay sa serbisyo at para na rin mapanatili ang integridad at tiwala ng publiko sa hanay ng kapulisan.
Vanessa Bugtong, RNG News.